Ano? <laughs> Nasarapan ka? Ito pa! Tama ka! Demeaning nga ang makipag-date lalo na kung katulad niyo lang ang makukuha namin.
Eddie, Ronnie, Laura, Alex, these are my friends, Bobby, Lito, and Teng.
Hello. Nice to meet you.
Hi. Hi.
Hi.
Hi, Alex.
Hi, Bobby.
Laura.
It's because we're in a different age. Konti na lang, laos na ang fax.
Depende sa speed. Kung 9,600 BPS, oo.
Pero depende kung saan gagamitin. Remember, ibang fax lang, ibang fax modem. At uso na rin ang fiber optics eh.
Pretty soon, cable modem na ang usapan. Kailangan if you want to be in the backbone of the internet.
Kahit naman ngayon pwede. All you have to do is get a good digital phone line. A server like WebQuest para medyo mabilis ang data transmission, di ba pare?
Hoy! Akin yan!
What's the point? Anong pinag-uusapan niyo?
Communications.
Bakit hindi kayo makakommunicate?
Ano pa problema mo? Uy, excuse me.
Bakit?
Ewan ko.
Eh, bigla na lang tumayo eh.
Ah, sir, sino magbabayad ng bill niyo?
Teka, si Andrew. Andrew!
Andrew, sandali!
Ha? Teka muna!
Ako na lang. I knew it! Tonight was bound to be a total disaster. Bibigay-bigay ka ng date sa mga kaibigan ko. Sila-sila lang ang nag-uusap.
This was not my idea in the first place.
Hindi rin sa akin. Ayoko makipag-date. Napilitan lang ako. It's demeaning lalo na kung alam mo naghahanap lang ng asawang makakadate mo.
Ah, ganun. Ano? <laughs> Nasarapan ka? Ito pa! Tama ka! Demeaning nga ang makipag-date lalo na kung katulad niyo lang ang makukuha namin.
Totoo, mahilig pa kayo magpa-intelektual.
Tapos simpleng order lang, hindi niyo mabayaran.
Suplada kayo ah!
Alex!
Would you believe, statistics shows ng ratio ng women sa men is 4 to 1, which means mas marami tayo kesa lalaki.
Kaya, wag mo nang pakakawalan si Andrew. He's single, unattached.
Kaso, karamihan naman sa mga lalaki, kung di pare, may sabit na, o kaya naman bading.
Kundi bading, baduy, gaya ni Andrew.
<laughs>
Siyempre naman, meron pang mga lalaking natitira, no?
Yun, gwapo. Sorry na late ako, ha?
Uy, okay lang.
Asan?
Well, you can always go out and look for him, right?
Ang cheap, ha?
Why not? Dapat gumimik na tayo ngayon at simulan na natin bago tayo maubusan.
Oo nga. Sige, tira na.
Ay, ako na.
15. Anong ginawa niyo?
Sauna. Isipin niyo pang, sina Laura sa bahay may sariling sauna?
36. Tapos?
E di ayon, pag-aasawa pa rin ang pinag-uusapan.
25. Mabuti naman meron kang mga kaibigan na ganon. Nang malagay sa ayos ang buhay mo. 35. Second hip. 36 and a half.
Alam ko na kung sinong magiging ama ng apo ng mami mo.
Sino?
Si Dodi.
<laughs> Diyos ko, ano ba namang intriga yan?
Hindi intriga. Matagal ko nang nahalata na may gusto sa'yo si Dodi. Hindi nga lang ako sure kaya hindi ko masabi.
Well, too bad because I don't like him. At saka itigil mo na yung kakaabogado mo kay Dodi Ramones. After all, sinabi mo nga, ang dapat nating pakasalan lalaki, yung makapagbibigay ng buhay na ganito. Malaking bahay, lahat. Ikaw naman, nagbibiro lang ako. Tara!
Oh, basta ako. Pag nalaman kong may girlfriend ang asawa ko, ipinagagawa ko agad ang bahay ko. And I don't care kung milyon ang magastos niya. Huwag lang maubos ang pera niya sa girlfriend niya.
Is she your relative, Connie?
Oh no, she's Laura's friend, si Ronnie.
Hi.
Iha, Assumptionista ka rin ba katulad ni Laura?
Maganda, ah.
Ay.
No, tita, she's an Atenista. She's taking up international studies.
Aba, good school ah. Alam mo, that Ateneo, one of my boys is also an Atenista.
Saan ka ba nakatira?
Ay.
Malapit lang dito?
Tita, she lives in Corinthian Gardens.